<laughs>
Sabi kasi, titext ko na lang eh. <laughs>
Ayan na.
Hindi ko tatanungin. Ano, pero ano, kaya wala akong sinabing magkagalit, asa si J M?
Malis na.
Grabe.
Hindi, andiyan pa si J M.
Kinote ako, pero sabi ko, ano, mukhang may something talaga. Pero hindi na ako magpo-focus doon dahil nasabihan na ako, di ba?
<laughs> Tama!
Mamaya na lang, ah, wait ko. Yung text mo. <laughs> Hindi, hindi, Miles. Miles, grabe, twenty-eight ka na pala. Oh, yun na. Parang twenty-eight ka na, pero parang going back, ano ba, eight years old ka or eighteen, parang ganyan ka na dati pa, parang, parang you, you don't acknowledge yourself na mahusay ka naman talagang actress, kaya nga favorite actress ka ni, ano eh, ni Junardo. Oh. So, tapos talagang ganyan, parang ang feeling mo sa sarili mo, parang, ah, sure na po ba kayo sa akin?
Bago.
Okay po ba ako? Bakit ganon lagi? Parang ever since ganyan ka na, hanggang ngayon, ganyan ka pa rin. Wala ka bang confidence sa sarili mo?
Actually, ate, meron naman. Pag nandyan na. <laughs> Kumbaga, pag nandyan na yung moment, wala akong choice kundi italon at i, ano yung, uh, kumbaga, ibigay yung one hundred one percent ko. Pero, ganun kasi ako lumaki, Ate Rose, eh. Lumaki kasi ako na sa industriya, irreplaceable ka talaga. Kahit may na-offer ng project sa'yo hanggat hindi pa siya umeere, hindi ka pa sigurado, hanggat hindi pa umeere, pwede pang mapunta sa iba. So, lumaki ako na yung mindset ko na dito sa industry, you always have to prove yourself na para tumagal ka. Siyempre, hindi lang dapat sa trabaho ka magaling, pero dapat marunong ka rin makisama sa mga tao sa paligid mo kasi at the end of the day, minsan kahit ano yung ugali mo, kahit minsan hindi ka ganun ka one hundred one percent mag-perform, pero alam nila na marunong kang makisama, yun at yun ang pipiliin nila. Dahil sino ba naman ang gusto ng um, stress sa trabaho natin, di ba po? Pero yun lang, Ate Rose, um, pinalaki ako rin ng magulang ko na kailangan stay grounded ka kasi at the end of, at the end of the day, pwede namang mawala sa'yo agad-agad, pwede ka mapalitan. So, hanggat may mga tao sa harap mo na nagtitiwala at nagbibigay ng chance, talagang binibigay ko po lahat.
Okay. Ang mga kabatch mo talaga, sina Kathryn, sina Julia, tama ba? Sino pa? Sina, sina Charlene, sina, yung mag-aasawa na ng Korean, pangalan nun?
Charlene, Cristel.
Oo, yung mga yon. Sorry, nakalimutan ko lang.
<laughs>
Okay. Um, so, seeing them and seeing yourself, uh, how grateful ka sa career mo ngayon?
Sobra, ate. Sobrang grateful ako. Sabi ko nga nun, di ba, dumating doon sa point na nung bata-bata ako na naiinip na ako, parang ba't ang tagal? Bakit um, I feel like, like hanggang dito na lang ba ako? Tapos dumating doon sa point na habang tumatagal ka sa industry, Mm, doon ko talaga napatunayan na hindi naman pala importante na ikaw yung pinakasikat. Kumbaga, that's why I'm here kasi doon ako sa longevity. Doon ako sa hindi mo kailangan maging lead all the time. As long as maganda yung role at na-deliver mo ng maayos, meron at merong kukuha sa'yo. So, yun. Yun, ate.
Di ba ang alam ko, nag-aral ka ng ano ba? Um, scriptwriting, oo.
Scriptwriting, yes, kay Sir Ricky. Kaya nga, kausapin ko po si Direk Mike.
Tap- tapos na yon.
Tapos na po.
Oh, so anong plano mo ngayon?
Um, actually, ate, tuwing nakikita ko ni Sir Ricky, nape-pressure ko kasi di ko nga, di ko nga binabalikan. Pero isa yun sa mga gusto kong gawin this year kasi gusto kong makapagsulat, malay mo, ng sarili ko pong pelikula, ni Direk Mike, <laughs> kung papayagan ako.
By A P T, no?
Pero yun, kumbaga nandito po ako sa stage ngayon na I really wanna explore, I really wanna collaborate with different people. And parang sobrang gutom kong mag, mag-acting, ate, talaga.
Okay.
So,
Alam ng Triple A yan na gusto mo magsulat, ah, eventually gusto mo maging scriptwriter, bilang nagpo-produce ng mga movies, ng mga series ang ano, di ba? Script, ah, I mean, hindi Triple A, yung A P T, oo. Kasama yon sa kontrata.
<laughs> wala sagot.
Okay, yun na. Ayun, Miles, at twenty-eight, ah, yung mga ibang kasabayan mo nga, di ba, ayan, may mag-aasawa na, merong nababalitang may anak na, may mga ganun na. Ikaw ba, kayo ba ni Elijah, na pag-uusapan niyo na rin yung, ah, mag-settle down?
Napag-uusapan naman, oo ate, dahil parang sabi ko nga, di naman kami magbabalikan ulit kung hindi namin nakikita yung isa't isa, kung hindi namin pinipilit, minamahal yung isa't isa. So, of course, yes, pero pareho kami na marami pang gustong gawin, marami pa kaming um, gustong patunayan sa industry. So, alam namin na we'll get there, pero right now, ni-enjoy lang namin ang isa't isa at trabaho na.
Ilang years na kayo? Titingnan mo.
Four years.
Four. Naniniwala ka ba dun sa long-term relationship? Kasi minsan, di ba, ah, sa haba-haba, hindi sa simbahan na uuwi ang posisyon. Oh. Sa iba. Oh, yun. <laughs>
Saan? Charot lang. Ah, ano ulit yung tanong mo, ate? Nalito ako.
Kung, kung naniniwala ka sa mm.
Naniniwala ako. Naniniwala ako doon. Yes. Oh, bakit?
Eh, minsan nga hindi nag-e-end up, ganun.
Hindi, nasa, nasa sa inyo naman yan ng partner mo. Kung, kung pareho niyong pipiliin ang isa't isa. Di ba may mga days naman ganun minsan, di ba? Like, um, stress kayo pareho sa work niyo, pero kung nandyan kayo for each other, kung pareho niyong pinipili ang isa't isa,
Eh, paano yun?
magtatagal naman.
Since bago ka sa Triple A, kasi ano ba yon? Open sila doon if ever na, ah, mag-propose to or magplano na kayo magpakasal. Paano yon?
<laughs> End of contract na.
Ah, end of contract. At least malinaw, di ba, Direk?
Oo. At ang
<laughs>
At least malinaw, oo.
sumagot si Direk Mike, the president mismo.
Oh.
<laughs>
Tapos ang usapan.
So, warning na sa'yo yan.
Totoo.
Charot. Hindi lang.
Si Miss Jackie muna daw, sabi ni
Dapat, dapat.
Ah, okay.
Hindi naman. Wala naman sa kontrata.
Okay. Oh, yun na. Okay. Ah, later ha. Yung ano.
Ay, ite-text na nga
Okay.
Huh?
lang daw, Ate Rose.
<laughs>
Okay. Hindi, good luck and ano, congratulations, Miles.
Thank you,
You're in
Ayan.
thank
good hand talaga.
Totoo.
With Triple A. At with Meron.
Totoo yan. Eto naman, bago natin i-end, di ba trending ngayon yung collab-collab ng mga artista na pumapasok.